Mister Chair, I'm calling uh, Mister Orly Regala Guteza para po uh, humarap siya sa atin. Mister Guteza, kayo po ay umupo dito sa may gitna. Pakibigyan mo ng copy si Mister Chair. Ha?
Page.
Eh, bigyan mo si Chair. Mister President. Bigyan mo si Mister President.
Uh, manatili ka muna nakatayo kasi uh, nanunumpa ka.
Paki-raise your right hand. Yeah. Do you swear or affirm to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding? Salamat. Take your seat, please.
You may proceed. You may continue.
Salamat po, Mister Chair. Mister Guteza, kaninang ako'y nagpapaliwanag para ipakilala kita. Narinig mo yung aking sinabi? Pwede mo bang i-confirm na kung ano yung sinabi ko ay yung nangyari kahapon?
Yes, Your Honor. Con- I confirm, Your Honor.
Salamat po. At ngayon po ay hawak ko nga ang inyong sinumpaang salaysay na nung draft ito ay binasa ko. Ganun din nga po at wala namang pagbabago. At gusto ko lamang pong ah, sabihin ninyo na mayroong pirma sa ibabaw ng pangalang Orly Regala Gut- Guteza. Kayo po ba ang nagpirma nito?
I confirm, Your Honor.
At ah, gaya po ng sinabi nyo sa akin kahapon, voluntaryo ninyong ginawa ito at wala namang namilit sa inyo.
I con-
Ang katotohanan niyan, eh, ako nga po ay ininyayahan nyo para makita ko yung inyong salaysay.
Yes, Your Honor.
Ah, ito po ay pinanotaryo ninyo. Nakikita ko rin po. Totoo po ba itong notaryong ito?
Totoo po, Your Honor.
Okay. Ngayon, kayo na po ang magbasa para sa ganun ay marinig po ng buong kapulungan. Pwede po niyong basahin ang inyong salaysay.
Maraming salamat, Your Honor.
Mister Chair, can he proceed?
You may proceed.
Ako po'y nagpapasalamat sa pagkakataong ito. Ah, sa Senate Blue Ribbon Committee, ah, Senador Ping Lacson, sir. At sa iba pang member na nandito po. Ako po si Orly Guteza, may asawa, nasa tamang edad, Pilipino. Makatapos makapanumpa na, nga- na ngayon sa umiiral na batas ay nagsasaad at naglalahad ng gaya ng mga sumusunod. Ako po ay lumabas upang magsalita sa isyu na ito.
Bilang isang dating sundalo, inaalay ko ang aking buhay para sa ating bansa. Sa pagkakataong ito, kung ito, nagdesisyon akong magsalita at maglabas da- dahil ayokong maging masama ang kinabukasan ng aking mga anak, apo ko sa darating na panahon. Ayoko pong naririnig ko at napapanood ko sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee. At ngayong, ngayon ko po napagdugtong-dugtong yung, maging, yung naging partisipasyon ko po sa anomalya at korupsyon na ginawa at lumalabas sa hearing na ito. Yung, yung palang pera na binubuhat namin at dinideliver mula sa masamang gawain na nagdulot ng baha na ikinamatay ng tao at imbes na gamitin ang pera sa edukasyon, medikal at programa na mapunta lamang pala sa bulsa ng mga politiko. Mabigat po sa akin magsalita dahil may pamilya ako. Apat ang anak ko, nag-aaral pa. May asawa ako at nangangalaga sa aking mga anak at marami akong kasama sa operasyon na may kinalaman sa ibabahagi ko sa inyo. Nagtatrabaho lang po kami ng mga kasama ko, mga kasama kong sundalo sa Philippine Marines. Huwag sana isipin ng aking mga kasama na nagtatraidor ako. Ako sa aming trabaho at pinagsamahan dahil pare-parehas kaming may pamilya at gusto lang naman naming ayusin ang kinabukasan ng bawat isa. Wala akong iniisip na kapahamakan para sa kanila, bagkus ang gusto ko lang maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami. Noong December five, two thousand four, na-hire ako bilang security consultant sa Ako Bicol Party List or A K B kay Congressman Zaldy Co. At nasimula ng duty ko kay Congressman Zaldy Co. Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Cong Zaldy Co. Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung, uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Mister Guteza, mag-stick ka lang sa binabasa mo. Huwag ka nang nag-a-adlib.
Ay,
Kung ano yung nandito, basahin mo lang.
uh, yes, yes, Your Honor. Tuwing may duty detail ako sa basura, pumupunta kami sa twenty-eight Ladybug Corner, Dragonfly, Valle Verde six, Pasig City.
Tagabuhat lang ako ng malita ng basura. Ang ibig sabihin ng basura ay malita na may lamang pera. Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos. Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita. Tuwing may duty detail sa basura, may pumupunta na tao na magde-deliver ng basura at nire-receive ni John Paul Estrada at Mark Tiksay. Ang mga executive assistant ni Congressman Zaldy Co at sila ang mga detailed sa mga ganyang activities. Ang mga nangyayari kapag duty kami, kami sa basura. Kalimitang dinadala sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at tinatanggap naman ni Mark at ni Paul. Pagkatapos naming maibaba ang nasabing basura, ipinapasok sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six at binibilang ni Mark at ni Paul. Alam ko na ang laman ng maleta ay pera sapagkat nakita ko si Paul na binuksan ang maleta at inilabas ang laman para bilangin. Ang isang ehemplo na nagdala ng pera ay si Congressman Eric Yap ng A C I S Party List. Apat na put anim na maleta ang dala niya sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Valle Verde six. Pagkatapos mabilang, isinakay namin sa mga sakyan patungo sa Horizon Residence sa Taguig at dumiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura. Bago ang, bago ibaba ang nasabing basura, ito,
Merong napuputol sa binabasa mo eh. Huwag kang magmadali. Huwag kang magmadali.
naputol na,
Ulitin mo yung paragraph twenty.
wala na ako na, hindi ko makita na putol na siya.
Pagkatapos, mabilang ang sinasakay namin sa mga sakyang patungo sa Horizon Residence, Taguig. Pagdating sa Horizon Residence, dumidiretso kami sa basement upang maibaba ang nasabing basura at dalhin sa unit ni Congressman Zaldy Co sa fifty-sixth floor sa nasabing lugar kung saan siya nakatira. Bago ibaba ang nasabing basura, ito ay bawas na. Halimbawa, nag-akyat kami ng apatnapu't anim na malita. Ibababa lamang namin ay tatlumpu't limang malita para i-deliver sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang, ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co, sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Mas maraming pagkakataon na nagde-deliver kami ng basura sa bahay ni Speaker Romualdez at sa bahay ni Congressman Zaldy Co dahil iba-iba kaming mga nakadetailed na close-in, backup at advance party na nagkakaroon ng rotation. Sa huli, ako po ay nagnanais na mapasailalim sa Witness Protection Program dahil alam ko, alam ko po nanganganib ang buhay ko at ang aking pamilya sa ginawa kong paglalahad na ito. Sa katotohanan na ang lahat ay nilagdaan ko, ang salaysay na ito ay kusang loob at walang anumang pamimilit at bunsod lamang ng hangarin matulungan ang ating bansa. Ito po ay nilagdaan ko, Your Honor.
Thank you, Orly. Before uh, you proceed, meron lang ako papakitang litrato sa iyo, no? Uh, i-confirm mo, kasama na rin si Bryce, kung yan ba si Paul na binabanggit mo.
I confirm, Your Honor.
Yun nga po, Your Honor. Siya po.
Okay, so, yeah, for the record, andito, andito po yung litrato nung binabanggit na si Paul. Ang apelyido nito? Es- Paul, John Paul Estrada, di ba?
I con- yes, Your Honor.
Oh, sige. Thank you very much. Eh, you may continue, Senator Marcoleta.
Thank you, Mister Chair. Mister Guteza, dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Uh, inihalimbawa mo si Congressman uh, Eric Yap, ngunit isang isang pag, isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni uh, Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December five, twenty twenty-four pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito. Ibig sabihin, yung uh, pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman uh, Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng ano eh, detailed. Minsan namumonitor ko doon sa group chat namin, uh, may basura tayo deliver. Minsan namumonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa sa Forbes, sa bahay ni Kong Sal, ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos mag, may detail lang na tao, namumonitor, namumonitor ko naman sa G C namin. Uh, kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
Concerned about the safety and security of this new uh, witness uh, at si Orly, Master Sergeant Orly Guteza. Matanong ko lang si Orly, may baril ka ba?
Yes, Your Honor, may service firearms po ako.
Meron ka.
Yes, Your Honor.
May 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 permit to carry yan.
Yes, Your Honor.
Ah, very good. So you can defend yourself pag merong interesado sa buhay mo.
Ye- Yes, Your Honor, at hindi ko na kailangan yung witness protection, Your Honor. Kaya ko ang sarili ko.
Oh, yan ang Marines. Yan ang Marines.
Teka muna, paano yung, paano yung uh, meron kami ritong motion sana na koberan ka ng uh, protective custody ng Senate. Baka makatulong sa'yo. Okay lang ba o ayaw mo rin yun?
Ayaw ko rin, Your Honor, at ayaw ko nang maka-istorbo pa ng ibang tao, Your Honor.
Uwa! Marines!
Talagang, talagang kaya mong proteksyonan ang sarili mo.
Marines!
Yes, Your Honor.
At may mga tropa naman ako na kayang dumipensa sa akin, Your Honor.
Al- alam mo, Mister Chair, uh, yung branch of service ko talaga noon, hindi pa ako nakabunot ng Philippine Constabulary.
Yes.
Philippine Marines ako. Ganyan po katapang yung mga Marines. Kaya,
Gusto mo pala pumunta ng Marines.
eh kaso pagbunot ko, Philippine Constabulary na bunot ko, kaya P C ako, naging P N P.
Bakit hin- ba't di mo sinuli tapos bumunot ka uli?
An- sabi nila, yan ang kapalaran mo, huwag mong baguhin.
So anyway, uh, Mister Orly Guteza, ayaw mo magpa sa ilalim sa O S A protective custody.
Ah, yes, Your Honor. Kaya ko ng sarili ko, Your Honor.
Para malinaw tayo. Okay. Well, with that, I go ahead.
Mister Chairman, uh, uh, with the, siguro, kung magbagong isip mo, please let us know right away. Uh, uh, dahil hindi mo alam, baka may mga developments pagkatapos ng hearing na ito. Basta we are ready to accept uh, uh, your uh, protective custody, the, the Senate. Uh,
All right. Thank you, uh, Senator uh, Pangilinan. With that, I hereby suspend this public hearing. The committee will inform you on the next schedule.